Hi guys! Welcome to my YouTube channel! So for today's video, ayan, kung napapansin ninyo ay may handa na tayo dyan sa harapan. Ayan. So mayroon tayo ditong kalabasa. Ayan, kalabasa, hiniwa ko na. Then mayroon din tayong sayote. Ayan, kailangan natin ng gulay-gulay. At mayroon din tayong lamas. Ayan, mayroon tayong sibuyas, kamatis, bawang, at Mama Sita oyster sauce. Disclaimer lang, hindi po siya sponsor ni Mama Sita's. At hahaluan lang natin yan ng kaunting hipon. Ayan. So, kaunti lang guys, kay super mahal yung ating hipon. Kaya titipirin natin yung nabili nating hipon na 1 kilo. Gulay-gulayan natin para marami tayong ma-vlog. Ganon! Charot. <laughs> So, dahil handang-handa na yung ating mga sangkap, ayan, umpisa na natin pagluto yung ating gulay for today's video. Ayan, dito sa ating kawali, maglagay lang tayo ng margarine. Ayan. Ini-melt lang natin yung ating margarine. Kung kayo ay may butter, pwedeng butter. Kung wala naman, pwedeng mantika. Ganon. Ayan, i-melt lang natin yan. Pagka na-melt na, lulutuin lang natin yung ating hipon. Ayan. Unahin natin pagluto itong ating hipon kasi madali lang naman itong maluto. Pag na-overcook kasi yung hipon is kukunat siya. Ayan, diba? Itong hipon na ito ay mga 1/4 kilo. Ayan, bumili kami 1 kilo. So, gulay-gulayan lang natin kasi sobrang mahal.
Nakakamiss din kasi yung hipon, kaya hahanap-hanapin talaga natin sa char, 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 char. Ayan. So, okay na to siya. Ito ay ating i-set aside. So, dito sa ating sim na kawali, kinuha ko lang yung hipon at lagyan lang natin ng kaunting cooking oil. Igisa lang natin dyan yung ating bawang. Diba? Maingay na naman yung ating vlog. Ingay ng mga sasakyan. Next yung sibuyas. Then yung ating kamatis. Igisa lang natin yan hanggang maamoy natin yung sibuyas, yung kamatis, saka yung bawang. Diba? Ganon. Wala kang pang-amoy, di huwag mo nang amuyin. Ayan. So, next natin yung ating sayote. Ayan. Maraming sayote yarn. Ayan. Masarap kasi guys yung gulay. Masarap papakin. Kaya damihan natin ang gulay. Ayan. At maglagay tayo ng pamintang pino. Kaunting suka. Kaunting suka lang. Tansya-tansya lang yan guys. Tansya-tansya lang tayo. Maglagay na rin tayo ng soy sauce. Ayan. At halo-halo yarn. So, lulutuin lang natin itong ating sayote. Chayote. Ayan, para maluto siya, maglagay tayo ng tubig.
Ayan, lagyan lang natin ng kaunting tubig. Ayan. Kapag yung anak ninyo ay mahilig sa sabaw, dami-damihan nyo na lang. Katulad nito. Kasi yung anak ko mahilig sa sabaw at mahilig na rin siya sa gulay. Ayan. Kaya nakakatuwa na magluto ng gulay dahil hindi na siya namimili ng pagkain. So, para mas mabilis maluto yung ating sayote, iyan ay ating tatakpan. At sisilip-silipin na lang natin yan maya-maya. Ayan, silip-silip sa ating nilutong gulay. Ayan, medyo half-cook na yung ating sayote. Ilagay na natin yung ating kalabasa. Ating kalabasa. Ayan. Lagyan lang natin yan ng seasonings, pangdagdag lasa sa ating gulay. And then yung ating oyster sauce. Yung ating dalawang oyster sauce at ating yang sisimutin kasi kasama sa bayad yung mga dumidikit sa plastic. Ayan. Pagpag yan, pagpag. Ayan. So, ito ay hindi sponsor ni Mama Sita's. Mama Sita's, beke naman. Halo-halo lang. Halo-halo lang. Ayan. Yung kalabasa ay madali lang maluto yan. Kaya, ayan. Next natin ilagay dito yung ating hipon. Ayan, yung ating ginisang hipon kanina.
So, diba, bonggang takbo ng sasakyan. Sabi ko na nga guys sa inyo, eh, kalaban natin dito yung sasakyan. Kasi nasa tabi tayo ng kalsada. Super ingay. Ayan, so lulutuin lang natin yung ating kalabasa. Kasi yung ating hipon ay luto na yan. Ayan, din halo-haluin lang natin. So, mabilis lang maluto yung kalabasa. Ayan, malapit nang maluto yung kalabasa. Ayan, so okay na to siya guys. So, kainan na naman tayo. Kainan na naman tayo for today's video. Ayan, ilipat lang natin yan sa ating lagayan. Ayan. So, ito na yung ating ulam for today's video. Ayan. Gisado na sayote na may hipon. Ayan. O, di ba napakasimple lamang yung ating ulam for today. So, maraming salamat guys sa walang sawang suporta at pagmamahal. Kami ay kainan na. Bye-bye!